So ayan mga gawiks, no, pagpatuloy lang natin yung ating paghimay dito. Ayan. Himay-himay pa more. So may nahimay na nga tayo. Ayan. So tayo ay nakatapos ng isang Tupperware, no. Ayan. At siyempre, tapusin natin pa ang pagkahimay sa mga laman dito. Ayan, natapos na natin yung isang hiwa. So ito naman ang kasunod, himayin natin. Yan. Ito ay hiwain natin itong gitna mga gawiks para mas mabilis tayong matapos, no. Ayan. Yan. Tapos dito natin biyakin. So yun. Kunin ang laman. Ayan ang laman. At siyempre, alisin ang buto at yung mga nakapaligid na balat ng laman. Ayan. So ayan yung buto mga gawiks. Yan ang maganda. Ma mailaga at pagkatapos mailaga ay siyempre masarap din yang kainin mga gawiks. So, ayan na nga. So ayan. Yun. Yan. May narinig tayo mga gawiks, nalaglag yung mangga doon sa bubong. Kung saan doon tayo namimitas din ng mangga. Ayan, kumalabog. Kumalabog ang bubong, no. So, so ito naman ay dahil sa medyo maliit lang ang bunga ay hindi ganun kalaki. Kalaki yung laman. Kaya medyo maliit. Ayan.
Dumidikit yung kanyang balat. So yan mga gawiks, pagpatuloy ang pagbabalat, ang paghihimay ng laman. Ayan. So, mapupuno na ang ating pangalawang Tupperware dahil maliit lang. So yan ang masarap dyan. So yan na mga gawiks, ang ating paghihimay ay yan. Malapit na rin maubos to. Ayan ang, ang laman na ating alisin ang buto. Yan. So yes, yan. Ayan na mga gawiks, ayan ang laman. So yan mga gawiks, hindi pa tayo tapos sa paghimay, no? Pagpatuloy pa natin, no? So yan, ito pa yung ating paglagyan. So medyo marami-rami pa ang ating ilang minuto pa to bago matapos lahat ang paghimay natin, no? Ayan. Tayo ay nagpalit ng bagong gloves mga gawiks. Ayan. Alisin lang natin yung buto, no? Dahil yan ay siyempre ilalaga yan, ilalaga ang buto niyan para pwede pang makain.
Napunit! <laughs> Sayang. Kainin natin yung napunit mga gawiks. Yan. Yung natamaan ng pag-slice natin, natira ay kalahati na lang. Yan. At siyempre, sayang. Kainin natin mga gawiks. Ayan. Ito ay masarap. Siyempre. Yan. Wow.
So wala na. So ito naman mga gawiks ang ating umpisa, no. Ayan. At siyempre alisin natin yung dito sa gitna. Ayan. Para yan ay madali nating. So yan, dito tayo magkuha. Ayan. Yun. Yan yan mga gawiks. Kunin natin ang laman. Yung natamaan ng slice, kainin natin. Yun. Merienda na rin to mga gawiks. Mabubusog ka na rin nito. Yan. Kabango, kasarap, malinamnam. Kain-kain pa more. Bagong pitas, sariwa, langka. Saan ka pa? Mm. Mukbang. Ayan, mukbang tayo ng langka mga gawiks. Saan? So ayan na nga mga gawiks, no, natapos natin himay yung ating na pitas na hinog ng langka at ito yung ating na yan, nahimay. So apat na Tupperware yan mga gawiks, dalawang medyo malalaki at dalawang maliliit. Ayan, yan ay may may-ari na. At siyempre ito mga gawiks, hindi na natin hinimay. Ayan, bahala na yung pagbigyan natin na siya na yung maghimay niyan. So yan na.